Chicken. Guys, itong ano, oh,
Hamonado at embutido.
Panghamodado at saka embutido yung ginagawa. Kasi nga dito, may konting handaan dito sa amin. Ano kasi guys, busy kaming lahat ngayon. Tulong-tulong. Bayanihan ba? So, dito muna tayo ngayon. May kanya-kanyang ginagawa dito, guys. So, yun nga guys, nagluluto na ng pang-almusal. Yan. <laughs> Tapos dito tayo ngayon. Almusal na. Wow, nag-almusal na.
Marami nang magpapaluto niyan. Oh, marami nang magpapaluto. Oh, sige. May! Kaya May! Nasaan ang natin?
Wow, ang sarap ng almusal nila, oh. Yun. Kasi nagluluto kami rito ng panghanda sa birthday celebration para mamayang hapon. Yan, oh. Busy yung ano, Chief Cook.
Lucy!
Chief Cook Boy Logro.
Ano ba yung yellow mo, tanghali?
Menudo. Ito yung menudo pala. Yan. Tapos, dito yung pang ano, puchero. Yan. Pang puchero.
Chicken skin yan.
Hindi. Pork steak. Ayun nga guys, busy lang talaga.
Eh, ito na, na.
Yeah, mamaya, mamaya.
Subuan lang.
So, walang Busy, busy, busy.
Baka mamaya. Mangga.
Mangga daw.
Diyan mango.
Bagong prito na.
Fresh from puno.
<laughs> Okay. Oh, si Inang, oh, mag-ano ng pochero.
Pucherong Tagalog, puro balat.
Ito ko na talaga yun.
Yan, puro balat. Tapos puntahan natin dito yung mga panghalo niya. Yan, may hotdog. Tsaka yung ano, patatas, carrots, tsaka itong ano, bell pepper. May kamote. Yan, kamote. Dito na naman tayo sa kaldereta. Puro laman yan, guys.
Tapos ito, yan. Menudo yan guys. Ito yung pansahog sa menudo. Piniprito ni kuya yung ano, patatas. Yun, naprito niya na yung ano, hotdog at saka ano, carrots. Yan. Pangsahog sa menudo yan guys. Nagbabayanihan kami rito. Yan.
A few moments later.
Guys, isang luto, isang putahe. Anong putahe yan? Yan.
Stir fry na ito, stir fry.
Oh, stir fry. Yan.
Nandyan pa kayo sa balay?
Yummy.
Hindi, nag-istorya na kayo? Nag-uusap na kayo? Hindi. Oo. Walang driver.
Wala kang driver. Tsaka di siya rin mga yung bumayan dito.
Yan na guys yung pochero.
Ha? Oo. Ano? Sige, pakita mo.
Ito, hamonado.
Hamonado.
Guys, yung mga ano, pitong putahe yata ito guys eh.
Makikita sa ano yun, YouTube, Facebook.
Mayroon pa dito kuya, dito ba?
Sa YouTube, sa Facebook pwede.
Papaibabaw na lang yan. Madudurog eh.
Yan guys oh. Hamonado.
Gulay ito, gulay.
Ay, pochero.
Chiro yan. Ayun, hamonado.
Yun ang monado yun.
Si Kuya Lan na nakakapunta dito eh. Kuya Mark. Ang mga iba hindi makapunta dito.
Ito, para saan yan?
Sisig.
Ay, kay ayan yan.
Ah, sisig.
Kay Ayan yan eh.
Yun.
Ano, may gulay pa, wala na.
Wala na.
Magpapansit pa mamaya.
Yan na.
Oo.
Ah.
Magpapansit siya.
Tingnan nyo, baka meron nakakaligtaan.
Wala na.
Gano'n. Guys, yan na yung luto ngayon guys oh. Yan. Kaldereta. Menudo. Dito sa kabila. Pochero. At saka yun, ano nga yun te?
Walang kutsero.
Ito yung pochero.
Hamonado.
Ay, hamonado. Ito yung pochero. Yan. Mayroon pa isang putahe doon sa labas.
Doon na, mamasikip nga dito eh.
Saan ba kakainin?
May pagkain na doon. May pagkain na doon.
Ay.
Ya, muntik na kayo natamaan ng mangga.
May pagkain na doon.
Dalawa lang naman yata sila.
Oh.
Ay, may pagkain na doon.
Ito na yun siya guys, oh.
Ay, dito mo na pakainin.
Ano to si sitaw, pipino.
Dito na pakainin. Hindi ko alam eh.
Sino ba yun?
Diyan mo na pakainin. Kaysa doon wala pa naman bisita doon.
Kamag-anak niya?
Mayroon. Hindi ko lang alam kung saan. Yung mangga sa planggana pa na shoot.
Ayaw mo pa nun. <laughs> Hindi.
Papakuha yun. Oh, laki ng bangaw. Oh, bakit na iba yata to?
Guys, ito na yung handa ni Ate Lucy. Yan. Yan. 60 years old ang magbe-birthday ngayon. Nagsiselebrate. Ang kulang na lang nito ay pansit. Hindi pa nila niluto para mamaya na lang yung merienda. Ito nakalimutan ko yung ano nito eh. Yan. Yan siya. Tapos,
Pork stir fry. Pork stir fry.
pork stir fry pala to guys. Tapos ito, kalderitang baboy. Tapos, yan, minodo. Yan. Tapos, ito, hamonado. Tapos ito.
Ikaw ang plato, oh. Nasaan na yung mga plato doon? Wala na? Wala na, ubos na yun. Dinala mo lahat doon? Yung sa akin? Hindi ah. Wala na, yan dyan.
A few moments later.
Hello guys. Magandang hapon po. Paparating na po yung birthday celebrant. So ngayon guys, naka-ready na siya.
Ate Lucy, dapat relax ka lang doon.
<laughs> Yan guys, umuwi muna sa bahay nila. Birthday celebrant.
Guys, welcome to my vlog. My vlog. Welcome to my
Pinawisan!